So ayun guys, good morning. Sa breakfast tayo guys, no. Tapos meron tayong kare-kare. Ayan. So puro ano lang to, yung gulay. Pero nakauna na ako ng dinuguan. <laughs> Pero konti lang yung dinuguan, siguro mga isang platito lang. Ayan. So guys, before we start, pray muna tayo. Let's go! Good morning! Good morning guys! Okay na yung tulog ko. Ang tanong nito pagbiyahe. Di ba panggabi kami ni Dana? Ano kaya ang mangyayari? Sabagay, pwedeng matulog ng tanghali, no guys, no? Sarap, puro gulay. Kain tayo guys. Ito puso, oh. Puso. Init. <laughs> Sarap. Meron tayong egg. Yeah. Breakfast. Ito puso rin ng saging guys, oh. Kain tayo guys. <laughs> Laigo. Meron dong isang tab, yun talaga puro laman. Pas muna tayo sa red meat. Puro ganto-ganto muna tayo.
Tubig. Sarap, shit. Hap. <laughs> Gulay lang, solved na. Ano nga? Ano bang oras ngayon? 7:46 a.m. Sarap. Kaya yung dinuguan, ang sarap din guys eh. Wala naman ang Pinoy, basta dinuguan, di ba? May langka nga rin dun eh, gatang langka. Gusto ko ito kare-kare. Gulay ah. Solve. So ayun guys, maraming salamat sa pagsama sa inyo. Breakfast lang tayo bago simulan ang ating araw. So, alam mo na, hindi na masyadong gagawin <laughs> dito. Wala man din masyado tayong gagawin. So mamaya papawis lang tayo. Baka hindi ko na video o i-reels ko na lang yung konti. So yun, dating gawin, pa-like and share ng aking videos. And then don't forget to subscribe to my channel. Peace out. Brr!